Patay matapos atakihin sa puso ang isang construction worker sa Cebu. Ang tinuturong dahilan ng kanyang pamilya ang araw-araw niyang pag-inom ng energy drink. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sa edad na trenta'y tres anyos, natuldukan ang buhay ng construction worker na si Reggie Abad. Tubong Negros Oriental siya pero nagtatrabaho sa Minglanilla, Cebu. Madaling araw kahapon nang bigla na lang daw hinimatay at nangisay si Reggie habang bumibili sa tindahan. Nakita yan ng katrabaho niya sa construction.
Ning kalit ni siya barog,
Naghahanap siya ng pera dahil magbabayad sana sa tindahan.
nangita siya kwarta.
Tapos pagbalik niya, bigla siyang tumba at nangisay.
Dinala pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Sa death certificate ni Abad, lumalabas na ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay myocardial infarction o atake sa puso at acute coronary disease. Nakaburol lang ngayon si Abad, naulila niya ang apat na anak. Ayon sa kanyang tiyuhin, isa ring construction worker, hindi nila alam na may problema sa puso si Reggie. Ang itinuturo nilang dahilan ng atake sa puso ng pamangkin, ang araw-araw niyang pag-inom ng energy drink.
Trabaho namin construction. Medyo pabigatan yung trabaho kasi malakas yung uminom. Ah, di kinaya ng katawan niya.
Ayon sa Department of Health, nakakasama talaga sa katawan ang sobra-sobrang pag-inom ng energy drink. May caffeine kasi ito, isang substance na nakakatulong na gawing laging gising ang isang tao. Nagdudulot din ito ng palpitation o dehydration at kapag sumobra, pwede itong mauwi sa kapahamakan. Pinakamalala ang pagkamatay. Sabi pa ng D O H, dapat iwasan ang pag-inom nito habang nakabilad sa matinding sikat ng araw. Mataas daw kasi ang tsansa na tumaas ang blood pressure na posibleng mauwi sa atake sa puso o stroke.
Naka-trigger talaga ng palpitation yan because eh, stimulant man yan sa heart. It's not really recommended to be uh, uh, baga, in excessive quantities. Pag sumobra ka dyan, then you'll have also adverse effects.
Payo ng mga doktor, iwasan ang sobra-sobrang pag-inom ng energy drink. Sundin dapat ang rekomendasyon na kasulat sa label ng energy drink kung ilang bote lang ang maaaring inumin.
Taking more of these energy drinks, pwedeng makasira ng kidney natin din. So that's why um, it's not advisable to take these energy drinks more often.
Mas maigi raw uminom na lang ng maraming tubig at mga inuming may electrolytes. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.